Hello, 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 hello. Live ako ngayon. <laughs> Kasi galing ako dagat. Nangisda ang buang. So, dito po ako. May tatanong ako sa inyo. Hindi ko alam eh. So, hintay ko ng mga PM ninyo. Ayan. Hintay ko ng mga PM or comment ninyo. Ayan ho. Meron. Dito tayo. Para makita ninyo. Ano ko dito. Ayan. Ayan. Yung aking lights. Hindi ko alam kung ito, makain to siya. Ayan. So, comment po kayo. Anong klase. Tsaka ito. Ayan po siya, itsura niya. Kung gagataan ba siya or ano, ito. So, comment. Hi, Talisel! Nangista ko to. <laughs> Ay! Nakakuha kong kwanta. Kanang, saan eh? Oh, ani, kuan ba? Oh. Sa mga gani ni? Uy, sa Bisaya gani nalimot na mo ko eh. Ah. So, ano eh? Oo. Oh. Ayan tao. Buhi pa ko nang sa ganita ni. Kinasag ba kinasag? Ayan. Ngita ko ng isda ko. Natumban na ako ni Tanya. Kanang nakuha na ko siya. Oh, tambok ba kaayo? Wala may buo na may bulan. Kuha ng bulan half. Ay, hindi. Na ay gamay. Ayan. Asa ka nanginhas? Ari sa atong atubangan sa balay. Ari oh, ang dagat ba? Ayan, pakita na ko ha. Ang dagat. Ayan, ayan, oo, da na. Kasi naabot ko dito sa unahan. Puting, na naabot ko dito nga ako ang <laughs> natawa dyan ko. Natawa. Ah, ang kamera. Natawa ko sa akong kabuang kay na nagkasunog-sunog pang ako ang oh, nagkasugat-sugat pang ako ang kan ba ako ang sa alas 3 na dere alas patulog na ko. <laughs> Suguon sa buntag kasi mahot kay walay tulog kay nangisda. Nakoy balat nakuha ta. Unsa man ni balat? Asa man to kung balat nakuha oy, nawagtang man oy. Napa ko yung nakuha parang lobster na hindi ko mauwaan. Ito, alam ko, makaon man eh. Gataan. Pero, ewan ko lang. Ah, kini. Taan ko ni Ugma. Asa man tong uban? Ayan, Isa pa man uban eh. Oy, comment mo kasi nakabalo ani. Bigi tagay po ko yung star, oy. <laughs> Ayan. Ako ni.
Tapos nang ko si Betty Sibtan saman. <laughs> Asa man to kung parang lobster eh akong balat ay naadi ko'y balat. Gipaak na ko sa kinasag. Kuangan ni kinasaga ni oy. Good morning taga Pilipinas, good morning. Good morning po diri oh, balat oo. Na balat ako ning kuanon kana ang kilawon ugma manguha ko. Mas manguha pa ko di kanang la kanang san tawag nito? Seaweeds, daghang seaweeds atubangan sa may drum. Asa man to kung kurang alimasag uy, nawagtang man to eh. Ara di ay. Ara di ay siya. Ara di ay siya. Oo, oo. Kanang murang man na siya kaan. Wala ko kasabot sa iyang feeling. Wala ko kasabot ani feeling ani ni ba kay kanang murag lobster na hindi ko mawaan. Ayan. Ana ako'y nakuha duha tulo man kabuok. Nya kaso lang tatlong piraso to. Kaso lang na ano na tumalon na siguro yun kung saan yung tumalon eh. Wala na tuloy. Ay, nandun pa sa isang plastic. Hindi ko alam kung may laman ba to. Hindi biakin ko to bukas. Kunin ko. Para oh, mas may nakuha kong dako. Tara, dako. Ako ning ko anong ugma. Nagataan siguro na may gata diri. Oo, nagataan. Ayan, oo. Comment mo be kung makaon ba ni kaya ako ning gataan. <laughs> Tahan ko kabuang ba? Buangan ako eh. Ay, ako. Abot og Saudi nang inhas. Na ako'y nakuha na parang lobster sa man to. Parang harap pares pares sa itsura niyo. Matiguang siguro nga ni masiguro ni. Comment mo be kung kinsa may nakabalo ani pagkauna ni oy, pagkabuang oy. Hi to Bongbong, nanginas ko to. <laughs> Wala ko nanginas sa mini warp dyan sa kuan sa Sipaway, nanginas ko sa Middle East buangan tabaw oy. Ayan oh. Good morning to Bongbong. Ayun, ang murag lobster ang unod. Oo, oo. Sa man ni pagkauna, sa man ni pagkauna oy. Wa jud ko kasabot sa gibati karon ay ko na confuse ko panguhag kinasin pero ko na confuse ko sa kung gi kuan kung gibati. Asa man tong usa oy nang ni ambak man gud oy. Balik man siguro tong buang. Ay nako.
Ano si So, oh my God. <laughs> Sabi niya akong kamera eh. Nagsige may flash eh, hayop lang. So, ang pagsabaw ani oy. Hayop lang. Sabawan, tawag kamunggay. Bagay, may kamunggay madre, may tanglad. Ay, di sabawan, di na ako ni ugma, luya, luya. Oo, di ay. Bawan, di ta ako na ugma, oh. Kaom lag presko. Kay ning ikyas ko kay mga bata ba, kuyog man. Tinawag katawa ganina sa hagdanan. Kabuangan trabaho ah. Ako ganahan, jud kini kung ganahan. Ay! Ay, ay, wag paaka oy. Natumban man gani ta ka. Na pa ko dito gibutangan og kuan kana net. Ipalit ko net ba niya akong gi butang dito karon. Oh, sakit kaayo siya mamaak ba akong gitumban mo ni nasugat akong paa pa ako nakuha kini, oo. Kini gid akong nakuha gud. Kabuang niwang man pod ni kada masaga oy. Ko kasabot sa akong gibati ang inimasak na ni. Ay. Yabag naman siguro ko ani. Kini ako ang balat ako ning kuanon. Magkuha kog seafoods bukas, seaweeds didto ako ni isagol. Ako ni kaunon bugma. Balatan ako ni ugma oh. Oh, ni nami kayo ang balat. Kilawon ba? Mo na akong ganahan. Kaon din ni oy. Oh, halos halos mas pre. <laughs> Halos halos ko pre gitsura ba? Oo. Ya ang unod ani, wala ko kasabot kay murag lobster. Nya kini pod ang sulod imbot ani oy. Ay, wala ko gisabot sa akong gibati. Daghan kaayo didto ba kay ang akong kuuban ni una-una maguli. Ang di daghan kinason didto ba? Ang kinason kadaghan na. Pwede ni bukon oh. Tambok ayo ba oh. Gupon ako sa baog mo. Oh. Kini akong ganahan jud.
Gamay kaayo lang. Buhi pa oh. Yung sabuan din ako niyo. Sup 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 supon. Ay, malupsutan eh. Kabuang akong kauban natuhog na gibiyaan man ko eh. Buang ang kauban agi batasan. Tugnaw na ko ay. Tibasaan ako. Lublob ang ko gud oy. Ay. Dahil ko na ko kuha. So, ito po, nakuha na ako. Ngapit di mapuno kong buwas <laughs> kinasula. Pero ugma, tanaw na ako dito ugma akong net na ba to isda kay gibutangan og pain. Pangan ako eh. Dahil kabuang karon tuiga eh. Ay, nako. Wala sa stress. And want to make this one tomorrow. And I will put moringa, moringa, moringa. May moringa ako dire. Ay, human ni ugma. Ugma ka lang kay banatan ta ka. Gasan ta ka. So, tulog lang ako na ako. Salamat sa information. Kaya ko gasabot. Tinud-anay lang madyo ko kasabot sa gibati. Nagkatawa ko na naguol kay basig dili mo akong nakuha ba. Napagkaaha ka de. Hindi ko Tagalog na nango kay dami kong Tagalog na friends. Ano? Ay, oo nga. Oo nga. Mabango nga siya, oh. So, yun po ang ating video for today. Nanghinhas si Bhadiday. Hi! Hi, Nong Edgar. Hi, Tia Nining. Nanghinas ba ko ay? <laughs> Nalit information. Ayan, oh. Ano na dito, alas 3 na dali sa buntag, eh, madaling ay, kadlawon ba? Eh, daling araw. Ah, bulan, oh. Tugnaw na jud ko sa akong gibati karon. Kaahaka ni. No, kinason ba? Oh.
Yan. Kaya Nining Abadjis. Musta tiya? Musta tiyo? Musta tiya tata tiya? Kumusta lang ako? Hi nang Edgar. Musta? Musta sino nang Nining? Nang Ninin? Oh, nanginhas ko nung oy. Oh, nanginhas ko. May kinuha ko akong kinason. Oh, kung sa ko gibahati. Ay, may balat ako nakuha. Usara ko nakuha balat. Pagka pobre sa alindahaw. Nanginhas ang pobre. Ugma ko ning gataan. Ay, sabuan. Ala na. Wala na ko nakuha ang taon. Pagka pobre sa lula. May parang lobster gani ari oh. Saan man to? Ayan oh. Kita ba? Ayan, ayan. Nakikita natin. Kasi dapat nung Monday, eh, hindi ako nakapunta nung Monday sa dagat. Kaya ngayon lang. Anyway. So, magpis lang ko maligo. Mag half bath lang ako. Kay gitugnaw na ko. Ang saya pa kong mata ma. It, hapit po siyang puno <laughs> sa kinason lang. Ay, hapit lagi siya mapuno sa kinason lang. Kahakang kinabuhi sa pobre. <laughs> Ay. Oy, kabo ka nga kuwang kasagwan. Two. Gamay ang isa. Three. Four. Four nasa ilalim. Four, five. Six. Six. Six pieces. So, yan po. Ang ating, kasi ho, nagsawa na ako sa kwan, oy. Nagsawa na ako ba sa karne, manok, lagi na lang. Kung ato kog dagat, oy, da, manguha kog kuan. Pwede makaon. Okay.
Sawa ba biya ay? Nakakasawa. Oy. Sige nang tag kaon og nani. Mapaibahin na lang kinaon nato para chor chor ang ating. Hi, maambok. Maambok. Uli ko Pilipinas, manguan ko, manulo ko. Garon ako sa papa, oh. Bahala na. Bahala na si Batman. Basta ako. Bantayan ako ang kuan. Ang daktol. Bahala na mo diyon. Wala akong nakuha in taon. Okay. Katugon ako eh. Tulog sa ako eh. Gusto ko na matulog. So, that's for video. See you. Siguro, mga next week siguro. Manginhas na po ko kung may mamot ano eh. Kung dili saba ang dagat. Saba man gud ang dagat gud. So, ay, siya man yung mga tao dito. Maayong buntag, mo good morning, Pilipinas, good morning, world. <laughs> I will be survived. Gilamok na ako. Ang daming lamok. So, I will, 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 will. So, balitaan ko kayo tomorrow sa ating, ano, sa ating, tawag nito? Sa ating net, sa ating, sa net tawag nito eh. Ito, Bisaya niya eh. Sa atong lambat. Sa may lambat sa Bisaya, nakalimutan ako. Itong basta, moskitero, moskitero para sa isda. Ganahan jud kong tanaw niya, lipay jud ko ba kung gitna tumban. Tumban rin na ako. Sakit ba kaayo kung paa? Nya dito. Eh, crabs man din yung buang dako. Nga tumba na ako. Sakit ba kay mamaak? Meron akong nakuha. So, that's it for our video for today. See you in my next video. Bye-bye. Regards po sa lahat. Ingat po kayo. So, ay, meron pa akong balita sa inyo. Cheese, cheese, marites ko pala to. Ang puro balita dito ngayon. Masakit sa tainga. Di naman sa akin masakit na tainga ko. Tuwing nag-uusap, tuwing nakikita, nabalitaan ba ninyo ang Turkey o ang Syria? Di ba? Ingat-ingat po tayo. Pray for Donation. Sige po, tindi po talaga. Hindi ko alam. See, bye-bye. Good morning, good morning, good morning, good morning, people.